Sa mga matagal na hong nangangarap pumayat, hindi ho kayo nag-iisa. Ano nga ho bang diskarte ninyo dyan? Baka naman ho kasi, di ba sinasabi nila partner, sa pagjejeta, kakajeta, yung kalusugan na yun mismo nakukompromiso.
Hmm? Lalo na partner ngayon, maraming produkto nagpa-promise ng instant results.
Ay, nako, yun naman ang, oo, yun naman ang, ah,
Mga pabilisan, lose uh, so many number of pounds in so short a time. Ganun yung mga pangako ng mga ano ngayon.
yes.
Eh, ito, ang ginagawa ho na...
Yun ang dapat pag-isipan, partner, pag ganong instant.
Correct. At ito nga po, ang ginagawa ng iba, umiinom ng slimming coffee. Parang naririnig ko slimming tea.
Etong iniinom ko, hindi ito slimming coffee, ha?
Oo, ordinaryong kape yan, oo.
O, ordinaryo yan.
Ang ilang klase ng uh, ganitong produkto, hindi raw pala lisensyado at may sangkap pang delikadong kemikal.
Totoo.
Sikreto raw ngayon ang dalawampung taong gulang na si Erin sa kanyang pagpapapayat ang pag-inom ng slimming coffee. Matagal na nga raw niyang problema ang pagiging mataba. Pero mula nang madiskubre ang slimming coffee, abay ang pagpapapayat daw niya naging instant.
Nag-take lang ako ng slimming coffee. Um, masaya ako kasi nahanap ko na siya. Kasi ito talaga yung kailangan ko eh. As in, fourteen pounds, imagine. Wala naman akong exercise na ginawa. Pero ang laki ng naitulong sa akin ng coffee na yun. Um, actually, nag-start lang siya sa kaibigan ko. Uh, nakita ko lang na nag-effect sa kanya. Kaya parang naengganyo na rin akong gumamit.
Magdadalawang buwan na nga raw siyang regular na umiinom at ramdam daw niya ang kakaibang epekto nito.
Nung unang araw ko, naranasan ko na na parang nagpapawis ako. Wala naman akong ginagawa. Tapos, ilang oras, uh, napapansin ko na nauhaw ako. At saka buong araw, hindi ako nagutom. Yeah, loss of appetite. And then, after some days, parang napapansin ko na hindi na talaga ako makain. To the point na parang pinipilit ko yung sarili ko.
Sa laki ng nabawas sa timbang kay Erin, naging mas komportable at mas may kumpiyansa na raw siya ngayon sa sarili.
Boost lang yung confidence ko. I mean, kung dati hindi ko nasusuot yung mga damit ko na maliit, ngayon nasusuot ko na.
Bukod sa pag-inom, pinagkakakitaan na rin niya ang pagbebenta ng slimming coffee. Lingid sa kaalaman ni Erin, tinututulan na ng Food and Drug Administration o F D A ang pag-inom ng mga slimming coffee. Tinututukan ngayon ng F D A ang naglipa ng mga slimming coffee na hindi lang umano lisensyado at nagtataglay ng mga delikadong kemikal at iba pang sangkap.
Halos lahat hindi rehistrado. Dito sa slimming at pagsusuri namin, so laboratory testing, meron laman ng mga banned products, no? Kagaya ng sibutramine, kagaya ng amphetamine. So ito addictive pa, no? At steroids.
Sa listahan ng F D A, dalawampu't anim na ang klase ng slimming coffee na nagpositibo sa mga kemikal na nakasasama sa kalusugan ng tao.
Kasi itong sibutramine, merong side effect ito na nakakasama.
Tulad ng heart attack at saka stroke. Lalo na doon sa medyo may sakit din sa cardiovascular system, no? May sakit sa puso, medyo high blood. No? Ang amphetamine addictive yan.
Sa kasalukuyan, patuloy na sinisawatan ng F D A ang iligal na pagbebenta ng mga produktong pampapayat tulad ng slimming coffee, pills at iba pa.
Hindi naman kasi papayagan, no? Dahilan sa iyon ay medyo harmful products ito. No? So talagang binabantayan. So, ang pagbebenta ng hindi rehistrado na mga produktong slimming, no, ay isang legal violation subject to prosecution, no, by the F D A.
Babala ng F D A sa mga tulad ni Erin na gumagamit at nagbebenta ng ganitong uri ng pampapayat.
Pwede naman kayong magpa-slim if you diet properly, no? Exercise. No? Pero time and time again, sinas marami ng warnings, no? That's why uh, uh, worldwide, dinidiscourage talaga yung use ng other agents for slimming, no? Kasi akala nyo slimming lang yun, no? Pero meron pang ibang component.
Oo nga. Yan, partner, at least nalalaman natin dun sa mga eksperto na hindi lahat ho na nagsasabi nakakapayat ng instant pa, di ba?
Mhm.
Eh, isusubok mo na, isusubukan mo na talaga dahil nakakasama sa kalusugan.
Tsaka lahat ng lahat ng weight loss dapat samahan ng yun nga. Nabanggit ni Miss Lazo, tamang diet at exercise.
Exercise. Mhm. Tsaka, ito yung allowable lang, ano?
Mhm.
Yung pagkakaalam natin, one to two pounds a week ang nasa healthy pa ho.
Ah.
Pagka kayo ho ay lumagpas, halimbawa fourteen pounds in a week, naku, napakadelikado ho niyan.
Ah.